So mga apostoles, mga pare, wala les. E panguman siya sa mga pare. Unsa may gisulti niya? Di ba? Jesus is sent by God to heal the oppression of the evil spirits. Kinsa gipadala sa Ginoo? Aron pag-ayo sa nining mga sakit nga oppression wa dito wa dire. Jesus. O mingon si Kristo sa San Juan twenty twenty-one, maingon nga gipadala ako sa Amahan. Ako nagpadala usab kaninyo. Sa mga kanus-a nato madawat si Kristo, walay pangutana nato ron. Wa na may Kristo to mas taas, Father. Resurrected na siya niya, then ascended into heaven. Nakaroon ang pangutana, asa nato madawat si Kristo? Naningon man si Kristo sa Mateo twenty-eight nineteen, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, isangyaw ninyo ang maayong balita, og himoa sila nga akong tinun-an. Og mag-uban ako kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ang pangutana, asa man siya nag-uban? Manay nindot na pangutana ron. Jesus is sent by God to heal the oppression of the evil spirit. Posible ka ninyo mga sakit karon. Paminaw mo. Nga way pagkaayo, pila na katambal inyo gitik, di man na maayog tambal basta oppression. Shh, paminaw mo. Di na maayog doktor basta oppression. Only Jesus can heal that. Only Jesus can heal the oppression of the evil spirit. Jesus is the right dose of the oppression of the evil spirits. Mahurot imong tambal. Pareha ni Nanay Jennifer. Ingon siya nako, karon lang ha, nag-interview ko niya, Father, five, more than five million ang nagasto, fifteen years. Imagine na ka, daghan kay siya gipang take kata, wa jud siya maayo. Kay ngano man, dili natural iyang sakit. Oppression. Kung sa tigingon sa balaang kasulatan, Jesus is sent by God. Muna nga, the oppression of the evil spirits, only Jesus is the right dose. Siya ra ang tambal ana. Kay di man siya natural. Gitawag siya preternatural in origin. Nakaron, asa man nato makita si Kristo? Mao nang gitawag ang parig in persona Christi. Unsa ang pare? In persona Christi capitis. Unsa ang pare? In persona Christi capitis. Ninatin man na. Atong hubaron. Dili na tambal sa wakwak ha. Masing sam Latin ni over no? Gai mi adto kay para mga hug di mga wakwak ug mga tikbalang sa buwa, no? The priest is the representative of Jesus. He is Jesus through the sacraments. Unang in persona Christi ang pari. Only the priest can administer the sacraments. So may meaning sacraments. Sacraments are instituted by Christ. Malika ko na ba?
Kay sira tagdawat-dawat og sacrament, no? Wa ta kasabot unsay sacrament. Sakramento sa bunyag mo na siya. Sakramento sa kumpirma, sakramento sa kasal, sak- seven sacraments. Seven sacraments are instituted by Christ Himself. By Jesus Christ Himself. Siya'y nangunay sa pagtukod sa seven sacraments through His words and through His deeds. Pinaagi sa iyang pulong ug sa iyang buhat. Unsa may rason nganong iyang gitukod ang sacraments? To give us grace. Grace of healing, grace of protection, grace of consolation. Yang karon kay sira tagkalawat wa po'y kumpisal. Pila na ka mo katuig nga nang giipon sa duwa jud kumpisal sig kalawat. You are kuan open for the harassment of the evil spirits. Karon si Ate Jennifer, di na siya hangalon, di na siya maghangad. Nya first time, naghilak siya sa akong atubangan. Karon lang, hilak siya sa akong atubangan. Father, kung nasayod lang mi. So, si Kristo bingon sa unang mga pari, mga apostoles, kay si Kristo ba ng Pangulong Pari? Hebreo tres uno. Unsa si Kristo? Pangulong Pari. Di mga apostoles, mga pari ito. Kay panguman siya sa mga pari, lisod man kay oh, chief of police ka niya, barangay tanod imong <clears throat> ubos. Pangulong Pari, Hebreo tres uno. So mga apostoles, mga pari, wala les. Kay panguman siya sa mga pari. Unsa may gisulti niya? Di ba? Jesus is sent by God to heal the oppression of the evil spirits. Kinsay gipadala sa Ginoo? Aron pag-ayo sa nining mga sakit nga oppression wa dito wa dire. Jesus. O bingon si Kristo sa San Juan twenty twenty-one, maingon nga gipadala ako sa Amahan. Ako nagpadala usab kaninyo sa mga pari. Okay? All priests are healers. Munang nasyak ang mga pari sa pagtuk nako, kay na may manuol ako, magtuk nako, Father, i-healing ko. Kay ba mo sa itubag nako? Go to your priest. Receive the sacraments. Because the sacraments are instituted by Christ to heal you. Day, atong miaging semana, day O F W sa gawas. I-chat nako si Brother Wendell, kay di na ko kabasa sa mga chats sa lain-laing lugar o sa lain-laing mga tao. Father, nagpasalamat siya nga niya, kalimot ko. Ako, ako masahon niya ngan.
Kay naman diri ang ang nag-message nako ato rang Lunes, nag-message siya si Brother Wendell, nag-message nako, iyang gi-forward iyang message. Ako lang basahon ha. Dako kuno kaayo, murag kumo, stage four cancer ang iyang tribukol. Nya ato lang siya pari. Reception of the confession, sacrament of confession, sacrament of healing na siya. Official teaching sa simbahan, confession, anointing of the sick are sacrament of healing. Ya, kay kano sa among kamo dol pare be. Hapit na kamatay. Tinuod dili? Kano sa among dol pare, uh, magtinga na mo. Sumuna kuno kumo ang gidak-on, yan ibalik sila sa doktor, negative na ang iyang sakit. Ito pakpakad agi do. All priests are healers. Kung muduol mo sa pari sa inyong parokya, receive the sacrament of healing and use the sacramentals of the church, daghan kay maayo. Kamo mismo, paminaw mo ha, kamo mismo makaayo mo. Una, muduol mo sa sacraments. Kato mga wa kaslaron, magpakasal mo sa pari. Kay ang unang milagros Ginoo nahitabo sa kasal sa Kana. Unsa to? Ang unang milagro sa Ginoo nahitabo sa kasal sa Kana. Atong miaging Martes, didto ko sa Provincial Hospital. Ngayon text sa ako, ah, Father, naka sa Tagbilaran sa naa. Jadi off man, Martes. Bro, di off na karon. Sa Father, hapit ako matay. Nya po ko'y kasal, Father. No. Unya nga akong ginhawa, Father, abot na diri, oh. Nanam ko diri sa tamblot. <laughs> No. Kaya uli ko. Abot na sa ginhawa akong kuan, Father. Nya Father, kibaw ka, dako kayo akong tiyan. Dako iyang tiyan. Paglansad na kong kapitan ni Father. <clears throat> Sukod jud eleksyon, Father. Ang iyang itlog niabot sa iyang tuhod. No? Di niya po sa provincial hospital. Ato pang miaging, ato pa jo, Mart, hoy, kuan man taron? Sarong adlaw? Miyerkules, ato miagi pa jong Martes. So ang nahitabo, mga kaigsunan, nya way finding sa doktor. Ya among bill, Father, is more than two hundred thousand na wa pa joy finding sa doktor. Muna, ang doktor maglibog. Kay barang man iyang sakit. Yan ang guwas na ang mga insects sa lawas. Dunay mga lain kay porma, murag bakokang gamay, no? Tingalang siya ni kamata niya sa buntag, daghang mga insekto manggawas sa iyang, nay mga insekto di na masabtan. Mao gitawag barang. Di makita na sa doktor. Jesus is sent by God to heal the oppression of the evil spirits. Di makakita ang doktor ana. So sa nitabo, mga kaigsunan, niadto ko. Tan-aw na ko, hapit naman ni matay oy. So pa mo'y kasal. Diretso na ko kasal kay hapit na matay. Ya amang magprekana prekana pagkana nga. Lisod na gani ginhawa. Lisod na siya move sa iyang duha ka tiil. Masingon anak gani nga hapit na matay. Ako nang kaslon, parang matay ni purgatorio ni no. <laughs> So, kasal ako dito. Kaya Afrikana pa na nimo nga hapit na mamatay. Check matay po na, okay na. Kumpisal na ko, gihilog na ko, gipakalawat na ko, nya akong gi, gi-bless sila nga couple. Ya, dawaton mo ba si kuan, Talpulano, imong asawa. Sa dawaton, Father. Yes, I do. Ya, dawaton mo yung bana. Yes, I do. Dali ra kay kasal sa pare. Pwede ra mo kaslo sa Kristi. Shh. Uy, ina pare, awa jud ko'y kuan, Father. Simba lang ko alas sais, Father, nya kasla ko alas otso. <laughs> Pwede ra jud. Simba ra mo, nya kaslo na mo ini ato sa Kristi. Nalay witness ninyo. Dali ra kayo. Mga five minutes ra. Shh. Uy. Dali ra kay.